Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin itong legit na utangan platform na maire-recommend ko talaga sa inyo. Dahil hindi lang siya basta legit, sobrang baba din ng kanyang interest at pwedeng pwede siya sa makagaya natin na biglang nagipit. 6.5 lang yung kanyang monthly interest, which is okay na siya sa akin, for me guys. And nag-offer rin siya ng up to 3 months na repayment term. Actually, ilang beses ko na rin siyang na-vlog or nagawa ng content dito sa ating channel. But this time, isi-share ko sa inyo yung biglang pagtaas ng credit limit ko sa kanya kahit wala akong na-receive na text. Kasi mostly, nakaka-receive talaga ako ng text mula sa kanya na tumataas yung credit limit ko. At guaranteed na talaga na tumaas yung credit limit ko. Even meron kang bad credit history, pwedeng pwede ka pa rin magkaroon ng offer sa kanya. Kaya naman kung interesado ka, keep on watching. Hello guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe dahil palagi akong nag-share ng mga experience ko at nag-review ng mga OLA or online lending platform dito sa ating channel. Itong loan platform na pag-uusapan natin ngayon ay pwedeng pwede siya sa mga merong bad credit history at isa ako sa mga patunay na nagkaroon ako ng offer sa kanya kahit meron akong bad credit history. Ilang beses ko na siyang na-vlog dito sa ating channel. Actually ngayon nga, sobrang taas na ng credit limit ko sa kanya at katataas niya lang nung last last day, which is dapat nung last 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 day ko pa siya na-vlog. Pero ngayon na ako nakapag-take ng video kasi medyo na busy talaga ang person. So itong loan platform na tinutukoy ko ay ito ngang si Maya Advance Loan na makikita natin kay Maya Business na pagmamayari naman ni Maya Philippines Incorporation. Iba po siya kay Maya E-Wallet kasi dalawa kasi yun siya eh. Maya Business at Maya E-Wallet. Magkaiba po yung pautangan nilang dalawa. Dito kay Maya Advance Loan, makikita siya kay Maya Business. And take note, madadownload natin si Maya Business sa Google Play Store. Bali, ito yung kanyang logo. Ilalagay ko lang dyan sa my screen. Anyway, ilang beses na akong gumawa ng content about dito kay Maya Advance Loan. So, if ever na gusto nyo siyang panoorin, ilalagay ko lang dyan sa may description box or sa may comment section yung mga link ng mga content ko about sa kanya para at least magkaroon ka ng idea kung paano ako nagkaroon ng offer sa kanya kahit meron akong bad credit history. Alam nyo ba na December last year niya lang ako inoferan and yung first na loan offer niya sa akin is 1,000, which is okay na yon lalo na sa mga first time borrower. And nakakatuwa lang kasi kahit alam ko sa sarili ko na meron akong bad credit history, inoferan pa rin niya ako. So mga January this year, tumaas yung credit limit ko from 1,000 naging 2,000 siya. Then February, tumaas ulit ng another 1,000, naging 3,000. Every month tumataas yung credit limit ko sa kanya. Yun nga lang, hindi ko pa na-unlock yung kanyang 3 months na repayment term, which is 90 days. Ang offer niya pa lang sa akin is 30 days. But for me, okay na din yun yung 30 days kasi at least once na nagbayad ka, makakapag-reloan ka pa rin naman ulit.
And dito nga, tumaas yung credit limit ko sa kanya kahit wala akong na-receive na text mula kay Maya. Kasi mostly, naka-receive ako talaga ng text na tumataas yung credit limit ko and guaranteed na siya kapag once na nag-reapply ulit ako ng loan. Pero dito, nagulat na lang ako nung pagkabayad ko nga sa kanya, nung last last day. Biglang tumaas yung credit limit ko. Siguro dahil sinagot ko. Sinagot ko kasi tumawag kasi sa akin yung agent ni Maya and nakausap ko siya. And super maganda naman yung, di naman siya yung tipo na galit or nanghaharas. Actually, sobrang bait nila ng kanyang mga agent. Nag-remind lang siya about nga sa repayment mo. So, ganon. And kinausap ko yung agent, sabi niya, kapag once daw na nagbayad ako, pwede ko daw ma-unlock yung kanilang 3 months na repayment term. And dito nga, isi-share ko sa inyo yung screen record ng pagbayad ko dito kay Maya Advance Loan. Pero bago yon, isi-share ko muna sa inyo yung current na loan sa kanya bago ako nagbayad. So dito, yung loan amount na nahiram ko sa kanya last month is 6,800. Yung documentary stamp tax niya is 4.19 pesos, which is yun yung kaltas niya. So yung na-receive ko lang na amount is 6,795.81 pesos. Yung kanyang service fee or yung kanyang interest is 6.56%, which is 442 pesos. So yung total na babayaran ko sa kanya or yung total na binayaran ko sa kanya is 7,242 pesos. And dito nga guys, no, kapag once na magta-transfer kayo ng GCash to Maya Business ng amount, make it sure na magdadagdag kayo ng 5 pesos kasi nagkakaltas na si Maya Business ng 5 pesos compared nung nakaraan. Ngayon parang this time, this month lang or last last month lang yata nag-start na nagkakaltas na siya ng 5 pesos every bank transfer. After ko nga magbayad sa kanya, nag-reapply na nga ulit ako ng loan. And clinick ko nga dito yung apply again. Tapos dito sa kanyang data privacy notice, kailangan natin siyang basahin. So pag okay na, scroll down lang natin. At mababasa natin dito, no, sabi niya dito, loan term niya is 90 days. Yung minimum amount na pwede nating mahiram is 500 pesos. Yung maximum amount naman is 350,000 pesos. Which is sobrang laki ng 350,000 pesos guys, no? Pero yun nga lang, up to 3 months lang yung kanyang long term payment, which is medyo mabigat din kapag once na ganun yung kalaki yung offer sa'yo, no? And dito, tatanungin niya kung saan natin gagamitin yung ating loan. So, mamimili ka lang dito, it's either operational fund, startup fund, remittance fund, personal loan, or others. For me, personal loan talaga yung pinipili ko. So, pagka-click ko ng personal loan, nagulat na lang ako, no, na biglang tumaas yung credit limit ko sa kanya. Di ba yung current na credit limit ko is 6,800. Ngayon, nasa 9,500 na yung itinaas ng credit limit ko sa kanya. So, magkano din yung total? Parang around 2,500, ganon. And dito nga lang, no, yung kanyang loan term par na offer niya sa akin is 30 days. Hindi ko pa na-unlock yung kanyang 3 months na repayment term. Pero meron na daw mga naka-unlock ng 3 months na repayment term. And dito nga sa kanyang loan details, yung kanyang service fee is 617.50 pesos. Ganun lang guys kalaki yung interest rate niya in just 1 month, which is super okay na siya kasi 6.56% lang siya. And yung repayment amount ko is, or yung total na babayaran ko is 10,117.50 pesos. So, clinick ko lang yung proceeds and meron pa siyang another details. Dito makikita natin yung loan amount lang na ma-receive natin, which is 9,494.14 pesos. Kasi meron siyang documentary stamp tax na 5.86 pesos. Yun lang yung kaltas niya, guys, so sobrang baba niya. So, dito long term niya pa rin is 30 days talaga. And dito sa baba niya sa repayment details, meron siyang 15 pesos na nakalagay. At yun yung, guys, no, is repayment amount per transactions with an average of 674 transactions per month. Yun yung kapag once na nagbebenta ka ng load or may transactions ka kay Maya Business, kakaltasan ka ng 15 pesos. Pero yung 15 pesos na yon, nababawas naman siya doon sa loan mo sa kanya. So, ganun lang kabilis mag-apply sa kanya. After ko ma-confirm, pumasok na agad siya sa Maya wallet ko. For me, recommended siyang utangan. Parang kagaya rin siya ni Tala na 6% yung kanyang interest. Sobrang okay talaga siya and mabait yung kanyang agent kasi syempre pagmamay-ari yan ni Maya. Ni Maya Philippines Incorporation. And tulad nga ng sabi ko, ilang beses na akong gumawa ng content about dito kay Maya Advance Loan. Meron pa nga yung paano ako nagkaroon ng offer sa kanya. Ilalagay ko lang dyan, guys, no, sa may description box or sa may comment section kung paano nga ba ako nagkaroon ng offer dito kay Maya Advance Loan. Para magkaroon kayo ng idea, no, para in case na gusto nyo mag-apply at gusto nyo rin na magkaroon ng offer sa kanya, panoorin nyo lang yung video ko na ginawa ko sa kanya. At hindi ko na siya isisingit dito para hindi na masyadong humaba yung ating topic. So, yun lang naman yung gusto kong i-share about dito kay Maya Advance Loan. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!